Hoy, Matthew, dini ka ay. Ikaw naman nag-isa-isa ba naman dyan eh. Huwag kayong maahon dyan hanggat di kayo maitim ha.
Diyan na lang kayo.
Uy, wag daw tayo. Ahon hanggat hindi daw tayo maitim.
Oo, walang makain hanggat di maitim ha.
Uy, wala daw makain kapag hindi daw maitim.
Tambubo.
Kila, mga bird.
Andiyan lang pala, oh.
Sino na yan? Si Aaron? Oh. Wala, andyan na si ano. Uy, makain na.
Tinext ko talaga.
Ayan. Ano pang next?
Yun lamang, pansit lamang.
Wow, ang donut. Sakit sa mata.
Ay na.
Okay, gutom pa kami. Mga budol fight.
Yan, kanin pa. Sana pala nag-ano ng tuyo, ano. Um, okay na yan.
Ay!
Time.
Oh, yung mga bata!
Mga malores.
Hoy, pumwesto na din eh, yung mga gustong kumain.
Tangina, mga bingi na yata yung mga yan ah.
Ba't wala si Kagawad?
Ako, magakuratsa yun!
Mamaya na yung dessert. Ah, Wala kayong dalang ano.
Pwede na kumain.
Mamaya na yung cell. Kumain, kumain na. Kumain na kayo. Kum- Kumain na yung mga malalaki.
Yung mga malalaki.
Natapon na sa samay ko.
Ya, wala kitang dalang ano, ibang lagayan.
Tumulag ka.
Walang plato.
Kain na, Christian. Uy, kain na kayo.
Alis ka na muna, Nene. Malamig. Hoy, mga bata, kumain na din eh!
Hoy, kumain na.
Mga bata.
Kain na.
Yung mga telepon.
Tag-isa daw. Isa, tag-isa, walang malaman.
Ano, donut? Oh, lakad!
Hati-hati alamang. Te, hati-hati alamang.
Lugis na po at lalamigin ta. Mamaya na tayo mag-ano ulit. Asa na si GM?
Hala, tita Silay, hala.
Sumiksik na yung mga masiksik.
Ay, wag na.
Managhawak ng.